Hindi na nakatiis ang isang gymnastics coach na si Gerald Fajardo at ibinunyag na ang ilan sa mga kwento kung bakit ayaw ng pamilya Yulo kay Chloe San Jose. Sa kanyang ibinahaging post, kinwestiyon ni Gerald kung mayaman ba talaga si Chloe lalo na't binentahan nito ng laptop noon si Carlos. Ipinaalala rin ni Gerald na si Chloe ang nakinabang sa kasikatan ni Carlos matapos lumobo ang kanyang followers dahil sa mga content niya kasama ang gymnast. Bakit ka nagbenta ng MacBook na worth 50K kay Kaloy? Tapos ikaw lang din pala ang gagamit, kasi hindi naman alam gamitin, bakit ka pala nag-apply kay Ma'am Cynthia, well in fact di ka naman nakapasa. Sumahin mo yung mga subscribers na nadagdag sa'yo after mong makilala si Kaloy, wika ni Gerald. Ayon pa sa coach ay si Chloe ang pilit sumiksik noon sa pamilya Yulo at noong natanggap na siya ay bigla na lamang umano niyang ginawan ng paraan na magkawatak-watak sila. Nagbabanta pa umano ang internet celebrity kay Carlos na tatapusin nito ang sarili niyang buhay kapag umuwi ang gymnast sa kanyang pamilya. Yang sinasabi mong ikaw ang kasama sa journey ni Kaloy sa Olympics, oo. Ikaw nga, ikaw nga talaga. Kasi hinusayan mong alisin ang bawat tao sa paligid niya, sinigurado mong mawawala sila. Diba, after kausapin si Kaloy para sa paghahanda sa Olympics, sinabi mong hindi ka priority ni Kaloy, aniya. Hindi ka pa ba priority e magka-live-in na nga kayo. Tapos yung oras na uuwi na si Kaloy, papunta sa pamilya niya. Anong ginawa mo? Dagdag pa niya. Binunyag din ni Gerald na nagpaka-sad girl umano si Chloe para makuha ang atensyon ni Carlos. Ngunit dahil mahal ni Carlos si Chloe ay tinulungan ng gymnast ang kanyang nobya na mabuo ang pamilya niya. Yung nakilala mo si Kaloy sabi mo wala kang pamilya, hindi ka in good terms sa mama mo at papa mo. Pero ano, di ba gumawa ng paraan si Kaloy para mabuo ang pamilya mo, saad niya.